Pwede ba akong magpalit ng oil? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question na related sa engine oil at yun nga daw, naka-mineral siya ngayon. Okay lang daw bang mag-transfer siya sa fully synthetic? Actually dito wala namang problema eh. Kung gusto mong mag-change oil ng mineral, going to fully synthetic or fully synthetic, going to mineral. Walang problema yan mga paps, no? Kung nasa sa inyo. Basta ang pinakamahalaga dito, sundin ninyo yung interval ng change oil ng oil na ilalagay ninyo. Like kung fully synthetic yan, every 10,000 kilometers yan. At kung yung mineral naman, every 5,000 kilometers. Pero isa sa mga titignan nyo dyan is yung viscosity. Yan yung makita nyong number na may alphabet dyan sa oil, ano. I-check nyo yung owner's manual ninyo kung ano yung nire-recommend na viscosity. Like for example, meron dyan yung mga 0, dash ba yun? Then, halimbawa, 20W, parang ganon. Ganon yung idea, no? So, yun yung titignan ninyo kung ano yung pasok dun sa engine ninyo. Kasi, depende kasi sa makina yung pinaka-suited na viscosity ng oil. Kasi dun yung mamamaximize yung magandang lubrication, yung magandang flow ng oil sa loob ng engine. Kumbaga, kung ano yung nire-recommend na viscosity sa inyong engine, yun yung pinakasundin ninyo. Pero ako, personally, hindi naman. Wala <laughs> naman yan. Basta ako, kahit anong brand, actually, natry ko na yung mga monograde, fully synthetic, semi-synthetic, mineral, okay naman. Ang pinakamahalaga para sa akin na, huwag lang kayo makakabili ng fake na oil. Okay, halimbawa bumili kayo ng fully synthetic, tapos ang laman pala, mineral. Tapos all of a sudden, minamaximize mo to 10,000 kilometers. So, magkakaroon ka ng problema doon. Kasi nga, yung mineral is good for 5,000 kilometers lang, pero tinatakbo mo ng 10,000. O, kumbaga, ang ano natin dito, yung ang pinaka-idea dito, siguraduhin natin na okay yung mabibili nating oil, kumbaga totoo, hindi peke, at kung ano yung laman nun, eh dapat yun yung laman nun. Yun lang yung pinaka-ano. Then yun, sundin natin yung viscosity. Sa brand, wala namang problema yan. Para sa akin ha, basta totoo, okay lang yan. Walang problema sa brand. Ako, commonly, dami kong tinry na brand eh. From Shell, Castrol, Phoenix, Unioil, Total. Halos lahat yata ng brand eh, na hindi naman sa lahat, pero halos common brand eh, na-try ko na. And para naman sa akin, lahat yan eh, pantay-pantay lang naman sila. Basta ang lagi kong tinitingnan dyan, kung mineral yung binili ko, papalitan ko yan 5,000 kilometers. Kung full synthetic yung nilagay ko, papalitan ko yan after 10,000 kilometers. Yun lang yung lagi kong tinitignan dyan. Ano? Pagdating doon sa mga viscosity, para sa akin di naman ganong, ano, hindi naman tayo nasa snow sa Pilipinas, hindi naman tayo nasa disyerto, kaya medyo para sa akin hindi masyado siyang importante. Pero sabi ko nga, importante yan. I-check ninyo sa owner's manual ninyo kung ano yung pinaka-recommended na viscosity sa inyong sasakyan. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.